Ano? Ano? Ano pangalan mo? Bakit mo inaano tong bata na to? Ha? Uy, bakit mo inaano tong bata na to? Saan ka nakatira? Anong klaseng nilalang ka? Ha? Anong klaseng nilalang ka? Ha? Sagot? Huh!
Ah!
Ano? Anong klaseng nilalang ka? Sagot! Sagot.
Mento!
Elemento. Oh, anong klaseng elemento ka? Ah, anong klaseng elemento ka? Sagot! Oh, masakit to. Ha, sagot! Bakit mo inaano tong bata na to? Nasaktan ka ba nito? Ha? Sagot! Makipag-usap ka. Masasaktan ka? Anong klaseng elemento ka? Ha?
Talangka!
Huh!
Ah!
Sa langka. Anong klase ka? Kapre.
Opo!
Kapre, oo. O, tanggalin mo yung ginawa mo sa bata na tong sakit, ha? Kawawa naman eh. Nasaktan ka ba nito? Ha? Nasaktan ka? Anong ginawa sa'yo? Nag nagalit ka sa kanya?
Opo!
O bakit ka nagalit?
Kumukuha ng bato!
Ah, kumukuha ng bato. Oh, hindi na, aba, hindi ka naman nakikita niya eh. Ha? Oh, tatanggalin mo lahat ng ginawa mo sa kanya. Ha? Pagsasabihan ko, wag na kukuha ng bato. Ha? Ha? Okay na tayo. Ha? O, hindi kita sasaktan, ha? Tanggalin mo lahat ng ginawa mo. Tanggalin mo lahat, mula ulo hanggang paa. Tanggalin mo lahat. Kawawa naman din to. O, hindi ko na siya papaano sa'yo, ha? Kasi hindi ka niya nakikita eh. Ha? O, nagkakasundo tayo. Hindi na kita sasaktan, ha?
Opo! Opo!
O, sige, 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 sige. O. Tanggalin, tanggalin, tang tanggal lahat. Ulo hanggang paa, tanggalin mo lahat ng binigay mo sakit. O, kakausapin ko to pagkatapos yung bata, ha? Ha? Para hindi ka naanuhin, ha?
Opo!
Ha? O, babalik ka na doon sa langka, ha? Hindi kita gagalawin, ha? Ha? O, sige. Pero pag inano mo to sa susunod, papatayin kita. Usapan natin. O, ha?
Oh.
O, makipagkasundo ka sa akin, pero aanuhin ko sa kanya na hindi siya gagalaw ng mga bato. Ha? Ha? Hmm, sige, sige, sige. Hindi siya mag-iingay, ha? O, sige, sige, sige.
Opo.
O, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Mula ulo hanggang paa. O, tanggalin mo. Tanggalin mo. O, wala na? Wala na?
Wala.
O, sige, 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 sige. O, tama na, tama na. Hmm. Easy. Okay na?
Ano pakiramdam mo?
Maluwag.
Maluwag na? Mm-hmm. Dito natin. Huwag ka raw mag-aano ng bato. Ayaw niya. Ha? Huwag ka raw mag-aano ng mga bato, ha?
Kaya ano, sabi ka na daw eh.
Kagabi. Kasi kagabi, ginagawa.